Laban po ba ng <clears throat> so ito ako sa P B A. Laban ng Converge versus Rain or Shine. Ah, nakita mo yung score. Ah, ang Converge ninety-eight, Rain or Shine eighty-eight. Ah, two minutes na lang po. Ah, sure ball na panalo ang Converge nito. Ah, Converge po ang bola. Ah. Ano yan? Bang! Good job! one hundred ng score ng Converge. eighty-eight ang Rain or Shine. Patapos na ang oras. Defense lang kailangan! Defense! Last two minutes now. Uh, good job, good job. Ano, Tro Petro yung ano.
Hanging foul number sixteen, Kevin McCullough. That's his fifth, first team of Converge under the last two minutes.
Sana wag, sana wag pumasok yung Petro niya.
Santi Santillan shooting two.
Ito na yung final ano. Wala! Pumasok pa.
Substitution, Jordan Heading for Kevin McCullough.
Patapos na yung oras. Sure ball na Converge manalo nito. one hundred ninety, lamang na sampo. Pero sa Converge ang bola at malapit lang maubos ang oras. Jordan, Jordan Heading may hawak ng bola. Sayang, hindi pumasok. Defense! Defense lang, defense! Huwag yung matirahin yan! Yan! Nice, Alec! Yes!
Anton Asistio, that's his fifth.
To, Petro. Pang, ano, shot mo dalawa para dose lamang.
Let's go, Alec!
Eh, wala nang oras, oh. Very good! Uh, one oh one, may isa pa. Shoot mo ulit yan! Ah, eh, Alex, Alex Stockton, eh, ah, iglesia po ito. Ah, kapatid natin sa iglesia yan si Alex Stockton. Yun! twelve. twelve lamang, twelve lamang, twelve. Yan lang, may oras pa. Defense! Defense! Defense!
Johnny Clarito.
Wala nang oras. Wala nang oras. Panalo na Converge.
Technical! Technical pa! Technical! Technical! Technical!
Foul number eight, Anton Asisio.
Technical! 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 Technical ref! Technical! Oh, technical! Reklamo eh! Oh! Lumayas ka dyan, Belga! Huwag ka na magreklamo!
Belga, talo ka na!
Lumayas ka dyan, Belga! Huwag ka na magreklamo! Oh, lumayas ka dyan, Belga! Awat na bo! Awat na! Awat na!
Tanggapin mo na, Belga. Talo ka na. Talo ng Rain or Shine.
Lumayas ka na, Belga! Lumayas ka na, Belga! Oh, awat na bo!
Foul on number eight, Anton Asisio. Anton Asisio, six fouls.
Yan.
Technical foul on number thirty-one, Chick Diallo. Technical foul number twenty-two, Johnny Clarito for verbal altercation.
Parehas lang, balance.
Adrian Ojo will come in for Anton Asisio.
Shoot mo, Shani! Panalo na Converge nito. Sampo na lamang.
Ano yan? Nagpapatay kayo ng oras?
May tropa tropa.
Two free throws, Johnny Winston.
Chunay Winston. Two Petro. Uy, lumabas pa.
Substitution, J R. Moho for Chick Diallo.
Ay, sablay parehas.
Defense! Wala lang oras, defense!
Foul number eighteen, J R. Bohot, his first. Two free throws, Bo Belga.
Sablay! Sablay! Good night po! Good night!
Belgaon! <laughs> Wala na, si Bolberga. Instant na instant sa panonood namin dito.
Good night po!